Hello mga kashower.
Ni sa ano, sa gate.
Kinain niya yung ano.
Sabi, wala pa ba si Kuya Ote?
Ituturo ko sa inyo kung paano buksan ito.
Nice.
Wala tanghali.
Ayan o mga kashower.
Oh, pagbaba ko, hinahanap si Ote.
Kinain niya yung sinulid. Ngayon bubuksan natin mga kashower.
Pero ngayon wala nang motor eh.
Let's go!
Paalis yan.
Oh my God! Wow!
Tapos,
Oo. Tinatanong ko, wala pa ba si ate?
Ito mga kashower, mayroon siyang ano.
Dalawa sila eh.
dalawang motor wala.
Oo. Sabi ko, wala ata, baka mamaya pa ako.
Mayroon siyang
Patay ang ilaw.
dito, may tornilyo siya dalawa.
Patay ang ilaw.
Dalawa mga kashower. Dalawang tornilyo niya. Bubuksan natin para makakuha yung sinulid.
Si Belen, nakita ko ni Belen, nandito ay, si
Mabilis lang to mga kashower. Kayang-kaya nyo to sa bahay.
Nice.
alis yata sila kay Dante. Patay ilaw.
Ito mga kashower. Dalawa lang yung tornilyo niya mga kashower.
Ngumiti-ngiti. Si Rene yata.
Diba? Wow!
Oh my God! Wow!
Ay, tanghali na, ginagawa ko yata. Ayan, ngumingiti na.
Oo.
Sinabi ko na.
Na?
Yun nga, meron na asikaso kasi
Ito dito, pangatlo ito mga kashower.
Oo.
Kunin din natin to.
yung isa lang kasi anak ko, hindi ko kaya.
Malaki.
Marami sinuli.
Marami yata eh.
Marami na naalis mo yan.
Ang dami pala naalis dun eh. Eh, si yata sa loob.
Dami na eh. Nagkariti. Nagkariti yung makina niya.
Kasi mag-i-stock up yan pagka ano eh.
Nagkarete. Ah, ito mga kashower oh. Dito yung malaki.
No, pag dito pala.
Kaya siguro mabigat din.
Tapos dito yung dalawa.
Ano.
Tornilyo.
Pag hindi ko, ilan na yan, mag-stock up yan.
Ayan mga kashower oh. Ito yung sinulid niya mga kashower. Ang dami oh. Ayan mo.
Oo, tamo.
Ang dami mga kashower.
<laughs> Ang dami, ano Nancy.
Ayun oh. Ayun oh mga kashower.
Hindi ko maubos-ubos.
Kaya mabigat yan. Kaya nahirapan ka mag.
Oo.
Kaya pag mayroon kayong nangyari sa makina nyo na ganito mga kashower, madali lang.
Grabe, Nancy, tingnan mo.
Dalawang ano lang. Dalawang
Isang karete na yun.
At pati nga, hindi marami.
tornilyo. Dalawang tornilyo mga kashower.
Oo.
Ayun oh. Ayan.
Ang dami ko pang natanggal.
Dalawang tornilyo lang ang ano niya mga kashower. Dalawa lang.
Una.
Marami ka na nakuha.
Tapos dito, kukunan nyo yung malaki.
Mabuti na apakan mo pa yan.
Dito. Yan mga kashower.
Mabigat na yan.
Umaano na nga eh.
Madali lang ayusin kayo mga
Magpuputol.
Mabigat na yun.
Hindi tumutunog-tunog sa patabi.
kashower. Madali lang ayusin.
Kasi hindi lang pala.
Madali lang kunin yung ganito.
Kaya sabi ko sa'yo, hindi, malahi ka lang, Aling Nancy.
Kunin nyo lahat to.
Ha?
<laughs> Kaya sabi ko sa'yo, malahi ka lang.
Tsaka mayroon siya ditong ano, yung dito nyo itapat lang.
Di ba huminto na ako noon? Ang pangit na ng tunog. Yung parang may nagpupuso.
Yan o. Yung mayroon siyang
Ano, kaya pala. Kaya pala ang bagal-bagal ng makina dahil
linya. Ngayon, pasok natin mga kashower.
Kaya pala mabagal na.
oo.
Magbigay mo na ako ng Kinikit.
Yan.
Pinuli ko ng one by one.
Itapat nyo lang mga kasewer ang butas doon sa ano. Tsaka ilagay yung tornilyo. Saan ang tornilyo kaya? Parang nawala na yung tornilyo ah.
Oh.
Saan na? Eh!
Yan.
Saan?
Nagkanda wala na.
Ito pala. Buti nakita natin dito. Tornilyo. Yan, isauli natin mga kasewer. Saglit lang mga kasewer, di ba?
Tayo na.
Ganun lang mag-ayos ng magbukas ng ano.
Yan, madilim. Kita ko tuloy.
Makina ko kami. Napuno ng sinulid.
Yan.
Ay, nagkarete.
Higpitan nyo yung mga kasewer para hindi ano, hindi lumuwag agad. Yan. Ito mga kasewer, isauli na natin. Pahirtasan natin.
Pero ano yan ah, karete yan.
Ha?
Ito yung ano.
Walang karete?
Sulat mo muna.
Ano yan, sino ba yung retaso? Ito lang. Yan. Ano yan? Ang papaandar yung ano. Tama na yun.
Oh, ang ganda ng tunog.
Pumapakto ito ah.
Ngayon lang yan.
Ha?
Hindi yan nagpapasok. Sige. Ako na.
Sige ka muna.
Oh, okay na yan.
Tingnan mo muna.
Ayusin mo na yun.
Ha? Saan?
Yung color mo. <laughs>
Ay, thank you mga kasawer. Okay na. Very good. Subscribe po yung channel ko po. Joseph Padasas Vlog. Thank you po.